Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gusto na nga na po talaga ng Golden State Warriors na trade sina Andrew Wiggins at Jonathan Kuminga. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Los Angeles Clippers. Base nga po sa binulgar pa lang ng N B A insider na si Matt Moore ng Action Network, open na nga na po ang Golden State Warriors na trade ang ilan sa kanilang mahalagang player na sina Jonathan Kuminga at Andrew Wiggins bago pa man sumapit ang trade deadline. Ayon pa nga dito mga katrops, kung meron man nga na pong player na willing ang buong prangkisa ng Warriors na sakripisyo para mapalakas ang kanilang lineup, ay silang dalawa na nga po iyon since pareho rin naman nga po silang nagkaroon ng nakakadismayang performance ngayong season. Pero sa kabila nga po ng malamya nilang laro, ay nananatili pa rin naman nga pong mataas ang kanilang trade value at may ilang mga teams pa rin naman nga po nagkaka-interest sa kanilang serbisyo, katulad na lamang ng Dallas Mavericks at Indiana Pacers. Kaya hindi na nga po nakapagtataka kung bakit balak ng Warriors na gamitin sila upang makakuha ng mga bagong manlalaro sa loob ng trade market na mas makakatulong sa kanilang buong kupunan sa kanilang kampanya ngayong season. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Los Angeles Clippers. Sa kabila nga po mga katrops ng mga nagsilabasang trade rumors patungkol sa Lakers, ay mas nakafocus pa rin nga po ang kanilang team sa kanilang game ngayong araw kontra sa Los Angeles Clippers. Gayong bago pa man nga po magsimula ang kanilang laban, ay inanunsyo na nga po na hindi dito maglalaro si LeBron James bunsod ng pagtatamo nito ng injury sa kanyang paa. Kaya wala nga pong choice ang Lakers kundi gumamit ulit ang bagong starting five na kinabibilangan nila Austin Reaves, D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Taurean Prince at si Anthony Davis. At gaya nga po ng inaasahan, maaga ulit nga po sila nag-struggle sa kanilang laro, especially sa kanilang shooting na sinamantala naman ng Los Angeles Clippers. Mabuti na lang at nakadikit pa rin nga po sila sa simula ng kanilang laro dahil sa pag-init na nga po ng shooting ni D'Angelo Russell at ang pagiging mas agresibo ni Anthony Davis sa pag-drive sa ilalim ng basket. Sadyang dahil nga po sa kakulangan ng player ng Lakers, ay parati nga po silang maagang nalalamangan ng Clippers dahil sa magagandang plays na ginagawa nito. Sa pangunguna nga po ni Kawhi Leonard at James Harden na nagkaroon ng mainit na shooting at naging agresibo pa sa pagsalaksak. Pero hindi rin naman nga po basta-bastang nagpatambak at nagpatalo ang Lakers. Gayong pagdating nga po ng third quarter ay sinimulan na rin naman nga po nilang humabol dahil sa mga hustle plays ni Austin Reaves at sa pagiging mas agresibo pa ni Anthony Davis. Ang kaso lang mga katrops, parati pa rin nga pong may sagot ang Clippers, lalong lalo na sina Kawhi Leonard, Terance Mann at James Harden sa mga binibitawan ng Lakers na siyang rason bakit napanatili nga po nila ang kanilang kalamangan.
At sa pagpunta nga po mga katrops ng fourth quarter, ay mas naging agresibo ulit nga po ang Lakers sa kanilang opensa at depensa. Sa pangunguna nga po ni Jarred Vanderbilt at D'Angelo Russell, kaya naidikit nga po nila ang kanilang score. Ang kaso lang naubusan na rin naman nga po sila ng shooting matapos humigpit pang lalo ang depensa ng Clippers. Simula na mag-take over na si Kawhi Leonard sa huling mga minuto ng fourth quarter. Kaya sa huli nga po ay naipanalo pa rin ng Clippers ang kanilang game sa score na one twenty-seven to one sixteen laban sa Lakers, na bumagsak na rin naman nga po ang record sa twenty-two wins at twenty-three losses. At kasabay nga po ng kanilang pagkatalo, ay umingay at nagkagulo na nga pong muli ang mga Lakers fans sa social media, kung saan pinagsisigawan na nga po nila na gayahin na ng kanilang team ang ginawa ng Milwaukee Bucks sa pagtanggal nila sa kanilang head coach na si Adrian Griffin. Gayong panahon na rin naman nga po para tanggalin na rin naman nila si Darvin Ham na sinisira na parati ang kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.